Sa Mars noong taong dalawang libo't apatnapu't anim, sa Olduvai Research Facility na pagmamay-ari ng Union Aerospace Corporation, ang mga siyentipiko ay inatake at hinila sa kadiliman ng isang hindi nakikitang halimaw. Nagpadala si Doctor Carmack ng babala tungkol sa paglabag sa seguridad sa Level five bago mabuksan ang pinto sa likod niya. Lumingon siya at may nakita siya sa may siwang. Sa Earth, isang pangkat ng walong Marines na kilala bilang R R T S, Rapid Response Tactical Squad, ay naghahanda na umalis. Kinansela ang kanilang bakasyon nang makatanggap ng mga bagong order ang pinuno ng squad na si Sarge. Nawala ang pakikipag-ugnayan kay Olduvai at ipinapadala ang R R T S upang mag-imbestiga. Ang istasyon ng Mars ay nakakwarantin at ang walumpu't limang empleyado ng U A C sa Mars ay hindi pinapayagang bumalik sa Earth. Habang nagsusuot ang mga lalaki, hinila ni Sarge si John, Reaper, Grimm at hiniling sa kanya na huwag pumunta dahil nasa istasyon ang kapatid ni Reaper. Nababagay pa rin si Reaper, at ang kanilang koponan ay na-deploy sa Mars sa pamamagitan ng isang teleportation device na tinatawag na Ark, na matatagpuan sa Area fifty-one. Natuklasan ang Ark noong twenty twenty-six, at pinag-aaralan ito ng mga siyentipiko. Nakilala ng koponan ang isang maagang biktima ng Ark system sa isang kaganapan sa Ark teleportation, si Pinky, na ang kanyang ibabang katawan na ngayon ay may dalawang gulong na makina na kahawig ng isang Segway. Nagkita sila ni Doctor Samantha Grimm, ang kambal na kapatid ni Reaper. Ang kanilang misyon ay simple, alisin ang banta, isecure ang pasilidad at kunin ang U A C property. Nakipag-usap si Reaper sa kanyang kapatid na babae at nalaman na natuklasan nila ang mga labi ng humanoid sa Mars na naglalaman ng twenty-fourth chromosome, na ginagawang superhuman ang mga nilalang, hindi naaapektuhan ng sakit at may kakayahang mabilis na magpagaling ng mga pinsala. Hinanap ng team si Carmack, na nabaliw hanggang sa mapunit ang sariling tainga. Ibinalik nila siya sa lab at sinubukan ni Grimm na patahimikin siya. Ginalugad ng mga Marines ang pasilidad, nakatagpo ng mga nilalang na gustong patayin sila. Isang imp ang pumatay kay Goat bago pinatay at dinala kay Sam. Ang mga sample ng dugo na kinuha mula sa dalawang kaaway na nilalang ay nagpapakita na sila ay tao. Tinutukoy ni Sam na ang kanilang genetika ay binago sa pamamagitan ng pagdaragdag ng chromosome ng Martian, gayunpaman, ang chromosome ay tila pinipili kung ito ay nagiging sanhi ng tao na maging superhuman o isang halimaw. Ang chromosome ay kumakalat sa pamamagitan ng mga projectile na dila ng mga nahawahan. Natuklasan ng Marines na sinasadya ni Carmack ang pag-inject ng chromosome sa isang masamang paksa, bilanggong si Curtis Stoll, isang maramihang mamamatay tao, na kalaunan ay nagbago at kumawala. Maraming pag-atake ng imps ang pumatay kay Mac, Destroyer at Portman, na binawasan ang squad sa Sarge, Reaper, The Kid, Duke at sa.
Napagtanto ng nakaligtas na koponan na isang Hell Knight ang nakatakas sa Ark to the Earth dahil sa pagtanggi ni Pinky na mag-trigger ng granada na iniwan ni Max sa kanya upang sirain ang Ark. Kinuha ni Sarge ang Bioforce Gun, tinawag itong Big F Gun. Natagpuan ng grupo ang pasilidad ng U A C sa Earth na puno ng mga bangkay. Inutusan ni Sarge ang kanyang mga tauhan na patayin ang anumang bagay na buhay upang maiwasan ang pagkalat ng impeksyon. Nakahanap si Kid ng isang grupo ng mga hindi nahawaang tao, at pinatay siya ni Sarge dahil sa pagsuway ng tumanggi siyang patayin sila. Muling lumitaw si Pinky, tinutukan ng pistol si Sarge, ngunit kinaladkad ito ng isang halimaw. Inaatake ng mga zombie, pinatay si Doc at kinakaladkad si Sarge sa isang hindi gumaganang bulletproof na screen. Si Reaper ay tinamaan ng isang ricochet. Upang iligtas ang kanyang buhay, tinurok ni Sam si Reaper ng chromosome dalawampu't apat, sa halip na maging isang halimaw, gumising si Reaper bilang isang superhuman na may pinahusay na lakas at mga kakayahan sa pagpapagaling. Kasunod ng pagbabagong anyo ni Reaper at ang pagtuklas na nawawala si Sam. Sa loob ng ilang minuto, pinatay ni Reaper ang isang hanay ng mga halimaw, kabilang si Pinky, na nag-mutate sa isang halimaw na nagdrag sa kanyang mas mababang mekanismo sa likod nito. Lumabas si Reaper sa labasan ng pasilidad. Ang mga katawan ay nakakalat kung saan-saan, at ang isang natunaw na asul na butas sa dingding, ang marka ng isang pagsabog ng B F G, ay lumalamig pa rin. Nakasalubong ni Reaper si Sarge at isang walang malay na si Grim na nakahiga sa sahig. Tinanong ni Reaper si Sarge kung ano ang nangyari sa mga hindi nahawaang nakaligtas, kung saan sumagot siya na pinatay niya sila. Napansin ni Reaper ang parehong pinsala kay Sarge na natamo ni Carmack bago siya naging isang imp. Isang bagay na itinatago ni Sarge. Matapos gumapang para makatakas ang isang malubhang nasugatang si Grim, sila ay nagharap. Habang hinahawakan ni Sarge si Reaper sa dingding siya nagsimulang magbago, nagkakaroon ng mga tampok tulad ng isang kilalang istruktura ng halimaw, matutulis na ngipin at pulang mata. Inihagis ni Reaper si Sarge sa Ark, na sinundan ng isang granada. Si Sarge at ang Arko ay nalipol. Kinuha ni Reaper si Sam, na may malay ngunit hindi makalakad, at hinawakan siya sa kanyang mga braso habang siya ay bumalik sa ibabaw ng Earth. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Please click like and subscribe.